Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo ngayon ay nasa ikalawang linggo ng ating talakayan. At sa ikalawang linggo ng ating talakayan, nakikita natin dito yung ugnayan ng tao at kapaligiran. Mahalaga makita natin ito dahil sa susunod nating mga pagtalakay, makikita naman natin kung paano ang tao nakinabang doon sa kanyang kapaligiran. Mahalaga ang mga dinidiscuss natin dito dahil makikita natin yung iba't ibang aspekto ng kapaligirang mayroon ang Asia. Let's start! Okay, simulan natin ito gamit ang mga anyong lupa. Alam natin na ang anyong lupa ay yung mga napapakinabangan mula sa binubungkal at nakukuha sa mga minahan. Lahat yan ay magiging bahagi sa anyong lupa. Ngunit isa-isahin natin muna ano ang mga anyong lupa. Balikan natin ito. Pagaman tinalakay nyo na to dapat nung kayo'y nasa elementarya. Let's start with bulubundukin. Ang bulubundukin, kilala ito bilang hanay ng mga bundok. Kumbaga, sunod-sunod na mga bundok yan. No? Example ay yung Himalayas. Meron siyang 2,415 kilometro. Ganyan kalapad at kalawak ang ating Himalayas. Next ay yung Hindu Kush. Pag tinignan ninyo, yan yung boundary at border, no, ng bansang India. At malaki ang kinalaman niyan sa kasaysayan, di kalaunan, sa pagtalakay natin ng kasaysayan na mayroon ng India. Next, bulubundukin. Ang kita natin dito, no? Yung bulubundukin, yung bundok Ural, no? Natakpan ko pala yung pangalan niya. Yung bundok Ural, pinapangkat nito. Ibig sabihin, binibigyan niya ng hangganan yung pagitan ng Europa at ng Asia. Ganon yung gampanin niya. Pag nakikita niyo dito sa pulang bahagi na to, yan yung Ural Mountains, no? Makikita natin dyan. Yan yung border kung nasaan ang Russia at ang Russian plate na Asia at Russian plate na Europe. Next, bundok. No? Yan, yung Mount Everest bilang isang pinakatanyag, pinakamataas na bundok sa atin. Yung K2 at syempre yung Kanchenjunga. Makikita natin yung Kanchenjunga, K2, Mount Everest sa mga bundok-bundukin din na tinatawag na tinalakay natin kanina. Okay, next. Itong talampas. Ang talampas ay kilala bilang kapatagan sa itaas ng bundok. Kaya alam natin may mga iba nakakapagtanim, no, sa taas ng bundok dahil meron naman kapatagan doon. Yan nga yung mga talampas. Isa yan, yung Tibetan Plateau. Kilala rin siya bilang roof of the world kasi nasa tuktok, pero na pupuntahan pa rin.
At ang Deccan Plateau mula sa Indo-Gangetic Plain. Di ba? Malaki ang kinalaman nitong mga to dahil ito'y nagbibigay ng kabuhayan kahit na sa mga tao na nasa itaas na ng ating mga geographical na pagkakahati-hati. At syempre, disyerto, di ba? Gobi Desert bilang pinakamalaking disyerto sa buong Asia, na ikaapat naman din sa buong mundo. At yung Taklamakan mula sa bansang China, di ba? At syempre, yung Karakum mula sa Turkmenistan. Makikita natin itong festival na to sa Turkmenistan, particular dun sa Watermelon Festival, kung hindi ako nagkakamali. Dahil nga dry place talaga ang Turkmenistan, di ba? At yung watermelon, nag-grow talaga siya sa, nag-exhaust kasi ng tubig sa ilalim. At siyempre yung kapuluan, no? Meron tayo niyan, yung archipelago, di ba? Pag tiningnan naman natin. The largest archipelago ay nasa Asia. Yan yung Indonesia, no? Largest archipelago. Makikita niyo yung color orange na to, no? Of course, wag na tayong lumayo pa. Ang ating bansa ay isang archipelago, ang Pilipinas, dahil binubuo tayo ng iba't ibang kapuluan. At ang Japan, di ba? Ryukyu, Shikoku, kung ano man yung mga isla dyan. Makita natin ang Japan ay iba't ibang isla rin. Kaya binubuo ng kapuluan. Ano ba ang mga pulo naman? Ang mga pulo, yan yung Cyprus, di ba? May pulo dyan. Napaliligiran madalas ng karagatan yan, eh, di ba? Talaga nasa dagat talaga ang kanilang sentro. Maldives, di ba? Maganda kasi talagang tinitingnan natin dito ang kanilang best destinations, eh ang beach nila, di ba? Pulo rin maituturing yung sa Sri Lanka, yung Andaman at Nicobar. At ang Taiwan, siyempre. Dahil ang Taiwan, talagang nasa isla lang o pulo lang siya na nasa paligid niya talaga mga dagat, di ba? At yung tubig tulad ng Taiwan Strait, East China Sea, di ba? At yung Pacific Ocean. At siyempre, kasi malapit din siya sa atin, yung Philippine Sea. Ang Tangway, o, di ba yan, peninsula. Nakausli sa karagatan, kaya siya tinatawag na peninsula. Pag tiningnan ninyo ang bansang Turkey, ang isang example natin, dahil sa kanlurang Asia, makikita nyo, no, gateway natin yan patungong Europe eh. Di ba? Konting-konti na yung Turkey, nasa Greece na eh. O, nakita natin yung taas niya, dagat. Yung baba niya, dagat. Kasi nakausli yung lupa niya favorable o favorably sa dagat. Kaya nga, ang mga tangway o peninsula ay nakausli sa dagat. Marami pa yan. Arabian Peninsula, di ba?
Yung lupa niya, mas madalas nakausli sa dagat o kaya saan yung tubig. Kaya siya Arabian Peninsula. And of course, Korea. Mas tanyag ang Korea bilang peninsula. Kaya nga merong isang pelikula, di ba? Sumunod matapos ang Train to Busan, kung hindi ako nagkakamali, yung peninsula. Yan. Kasi ang Korea ay mas peninsula siya. Next, kapatagan, plain. Di ba? 1/4 ng kalupaan ng Asia ay plain. No? O, anong example niyan? Yung Indo-Gangetic Plain. At syempre, Lanao del Norte. Marami pa tayo niyan. Ha? Meron tayo niyan sa Central Luzon. Di ba? Pag tiningnan natin yung iba't ibang lugar na pinagtatamnan natin ng mga palay, yan ay isang example ng kapatagan. Next, vegetation cover naman. Mahalaga malaman ng vegetation cover kasi ito yung mga uri at dami ng halaman na mayroon tayo sa isang lugar. So, isang example natin dito ay ang steppe, no? Una, damuhang may ugat. Mababaw to kumpara sa iba pang uri ng damo, no? Mababaw lang siya kasi madaling hugutin. Yun yung basis dito, eh. Yung hindi mo siya gagamitan lubos ng mga puwersa. Pero siyempre kapag sobrang lawak, gagamitan mo pa rin naman ng mga makinarya yon, di ba? At isang example nito yung sa Russia. Di ba? Lawak ng steppe niya. Kasi makikita yan sa taas na bahagi. Shallow rooted kasi nga may epekto talaga yung kanyang klima na susunod nating tatalakayin. Prairie. No? Yung prairie naman, yan yung lupaing may damuhang mataas. Matataas siya dahil malalalim yung ugat niya. Kaya nga deeply rooted yun. Kaya to, ang tawag sa kanya, deeply rooted tall grasses. Example niyan yung Mongolia, yung Chinese Inner Mongolia Dam. Diba? Mukha lang siya mababaw sa inyong paningin pero malalim kung hugutin. At of course, sa Pilipinas, marami tayong prairie. Diba? Yung ang daming musbong pero hindi naman siya gubat. Damo siya. Pero mahirap siya hugutin, mahirap siya tabasin kasi malalim siya, nakaugat siya. Savanna. Ang savanna naman yung lupa na may pinagsamang damo. No? Damo at kagubatan. Halimbawa nito yung sa Timog Asia, ang bansang India, di ba? Makikita natin dito yung India na part, alam ko kung hindi ako nagkakamali, papunta ito sa kanluran na bahagi. Pero meron ding part sa kanluran na meron ding portion na greenish-greenish din siya. So, pag tinignan ninyo, may mga puno-puno ah. Pero, ba't ganun? Mas maraming damo. Yan. Yun kasi yun eh. Damo at kagubatan. Kaya savanna. Tree savanna naman ang meron tayo sa Hilagang Thailand. No? At pine savanna na meron sa Pilipinas. Kasi mas marami naman talaga yung damo pero may mga umusbong na mga kagubatan.
Taiga, yan. Sa Boreal Forest, makita natin, mabubuo ito sa mga Rocky Mountainous terrain, particular tayo sa Russia. Meron naman isang counterpart to sa Amerika, sa Hilagang Amerika, diba? Pero mas example talaga natin sa Russia, sa pagdating sa Asia, yung Rocky Mountainous terrain. Mabato, di ba? Dahil nga alam naman natin, yun yung taiga, di ba? Mabato siya, pero may mga portion na kagubatan pa rin. Rocky rin dahil yung geographical location. Dahil pagpataas na, mas madalas na wala na yun dapat. Pero, yun nga, meron siyang kinababagsakan pa rin mga lugar na forest. Tropical rainforest naman kapag makikita natin to sa Pilipinas. Dahil ang rehiyon na kinabibilangan ng Pilipinas ay isang uri ng rehiyon sa tropical. Kasi pantay yung tag-ulan at tag-araw. Kaya siya, makikita natin. No? Kaya nga greenish siya eh. Mas madaming green. Kasi mas ma-forested talaga kapag ganun yung weather. And of course, tatanda natin, paalala, steppe kapag mababaw yung lupa at madaling hugot yung mga damo. Savanna kapag yung may damo, pero may mga kagubatan. Tundra, kapag ganito naman yung kanyang estilo, yung may mga kabundukan, pero may mga pag-usbong-usbong ng mga dami ng damo pa rin. Diba? And of course, last but definitely not the least, yung rainforest. Diba? Kung saan pantay ang tag-ulan at tag-init, kaya mayabong ang mga kagubatan. Ngayon naman, tunguhin natin yung ating mga klima na mayroon sa Asia. Okay? Sum it up, isa-isay natin mga rehiyon. Okay? Yan. Yan. Magtungo muna tayo sa Hilagang Asya. Sa Hilagang Asya, makikita natin na maigsi ang tag-init. Bakit? Nasa taas siya eh. So, mas exposed sila sa cold weather. Mahaba ang taglamig. Diba? Yan. Kaya pag tinignan natin, ano yung mga karaniwan dyan? Nagyayelo sila. May yelo-yelo. Ano pa? Itong Kanlurang Asya, yan. Hindi naman lubos na nagbabago yung klima dyan. Pero hindi naman sila halos nakakaranas ng ulan. Because yun yung pinaka-nature talaga ng kanilang bansa. Diba? Tapos, itong pagbabago ng klima, hindi palagi yan nangyari. Mas mainit. Diba? Meron silang tatlong pag-uuri, paghahati sa lupain. Northern Tier na lupain, yan yung mas kabundukan tsaka talampas sa portion na to. Tapos Arabian Peninsula, kung saan yung tangway, pinaliligiran ng tubig.
Tapos yung Fertile Crescent, kung saan mas marami yung portion na to para sa pagtatanim kasi may supply ng tubig doon. Timog Asya naman yung malumigmig, may iba't ibang klima. Tapos may taglamig din sila, may tag-init, may tagtuyot, at syempre, napapanatili yung taglamig, lalo pa pag panahon ng tagnyebe. Kasi yung Himalayas, malaki epekto sa kanila niyan. Diba? Hugis at sulok sila, diba? Kasi pag tinignan yung India, pag ganun siya, triangular. Diba? Tapos, sa rehiyong ito, mainit, except sa mga bulubundukin. Kasi yung mga pataas na lugar, malamig yan. Definitely. Silangang Asya, mayroong monsoon climate. Diba? Ano pa meron sa Silangang Asya? May iba't ibang panahon yan. May mainit, diba? Meron din namang malamig, nababalutan ng yelo na portion kasi may mga taas na portion sila. At pinakamalaki to ha, para sa kaalaman ng lahat. Kumbaga 20% nga raw, di ba? Sabi na sakop nito yung continent. Of course, next is yung mga mahalagang ilog nila. Di ba? Dito pala kinakount yung Himalayas. Mga ilog nila na malaki ang ginampanan sa kasaysayan. Yung Huangho, Yangtze, at Xijiang. Yung Sea of Japan at Korean Strait na malaki ang ginagampanan sa maritime portion ng Silangang Asya. At ang ating rehiyon, no, ang Timog Silangang Asya, halos lahat ng bansa dito ay tropical. Kaya nakaranas ng tag-ulan, tag-init, di ba? Tag-araw, tag-ulan, tag-init, taglamig, etc. Ano yan? Klimang tropical ang tawag dyan. So maraming portion din dito yung mga may kinalaman naman din sa pag-usbong ng mga sinaunang pamumuhay ng mga tao rito. Kasi may kaaya-ayang klima to. No? Pero yung mga ilog, yung Irrawaddy, Salween, Chao Phraya, Mekong, at Red River. Malaki ang ginampanan niyan. No? Particular to sa mainland Southeast Asia. Malaki naman ang ginampanan ng mga karagatan pagdating sa maritime Southeast Asia. Diba? Ano yung mga example niya? Pilipinas, Indonesia, yung Timor-Leste o East Timor. Diba? Okay. So, dito muna natin wawakasan ang ating discussion para sa kabuuan ng ikalawang linggo. Lamang at maraming salamat.